Ayan. Ayan o, malalaki yung iba. Guys, good morning. Punta kami ngayon sa ano, sa dagat ngayon, ayan. Kung naalala nyo yung video na pumunta kami doon, naligo ako sa dagat mga tol. So babalik kami ngayon kasi nga mangunguha kami ngayon ng tarukog, ayan. So nung pumunta kami doon mga tol ay maraming tarukog, kaso nga lang kunti lang yung nakuha namin kasi nga wala kaming panguha. So ngayon may dala na kaming ano, panungkit, ayan. So babalik kami. Medyo matarik yung ano dito, agian mga tol. Ayan o. Medyo matarik yung agian. Ayan o. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. So di nakasama yung isa naming ano, kasama. Kasi hindi pinayagan. Ayan o, kita na yung dagat dito. Sheesh. Alright mga tol, andito na kami, ayan. So medyo ano, high tide, ayan. Ayun na sila naliligo, ayan o. Mahirap manguha ngayon ng ano, tarukog kasi mataas yung dagat mga tol. Ayan o. Taas yung dagat. Ang ganda ng view dito mga tol. Hello. Ayan, so doon kami mangunguha ng ano, tarukog mga tol. Doon banda. Ano mga tol, nangunguha na sila ng tarukog, ayan. So tingnan natin. Hi, nani yung nakuha? Hello? Ayan, so yung iba dito mga tol maliliit. Pero doon dagko. Dagko it iba ng tarukog. Adi man oh.
Kon?
Fine. Ay na.
Katulad dito, mga tol, ayan o. Yang kulay blue na yan, ayan o. Makati yan, mga tol, makati. Makati yan pag nakadikit sa balat niyo, mga tol. Kaya yun yung iwasan pag maliligo kayo dito. Ayan o. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Woo! Ayan o, malalaki yung iba. Yeah. Ayun pa. Lakas ng alon!